Ito yung vegetable mix na galing ng Canada. Ito yung ontario Christian Gleaners, yung nag-sponsor sa amin for feeding program. So, kumpleto to ng napakaraming vegetable. Ayun o, drying ingredients. Asparagus, sari-sari, ayan. Okay, titignan natin. Gagawin ko siyang menudo. Nilagyan ko ng hotdog tapos lutong menudo. Pero, nagkuha na rin ako niyan, yung burger. Oh, masarap po siya. Yan yung ipapakain namin sa feeding program. Ayan. Pangsahog na lang ang kulang. Baka isa ka na ron. Okay. Igigisa ko siya sa bawang sibuyas. Hintayin ko lang tong mag-okay. Sa natin lalagay yon. Po siya, binabad ko to ng 10 hours kagabi. Yan na yung gulay. Tignan nyo naman gaano kasustansya yan. Andyan lahat ng klase ng gulay sa buong daigdig. Gagawin ko menudo. Galing sa Ontario, Canada. Marami po ito. 20 kilos yung napunta ata sa amin. 18 o 19. Yan. Papakita ko kayo pag naluto. Mamaya pakita ko sa inyo. Ito pala yung isang products ko na nagawa dito. Yung ginawa ko siya parang okoy. Masarap siya, promise. Napakasustansya pa. Dahil okay na, lalagay na natin to. Buksan na natin yung Ontario Gleaners. Anong lore meron doon? Okay, lalagyan ko siya ng beef cubes. Baka. Siyempre, lagyan din natin yan ng patis. Lalagyan ko na rin siya ng tomato sauce. Tomato sauce. Hotdog. Minudong gulay ng Canada. Ang tawag niya. Gleaners. Diba? May menudo na. Yan po, oh. Halos luto na siya. At yan ay po pwede nang iserve. Napakasarap. Napakasarap. Grabe, napakasustansya nito. Hey, thank you, thank you. Menudo na siya.